Yo guys, good morning guys. Today is Monday. It's a holiday day. So, nandito ako ngayon sa bahay ko guys, sa probinsya ng Bukid namin. At pass muna tayo sa ating pagbiyahe ng Maxim as delivery rider, parcel and passenger. Yo. So, nandito ako ngayon sa bahay ko dahil bukas ay ano, may pasukan na. Tapos itong mga anakins ay mag-school na bukas. So hinahanda ko lang yung mga kagamitan nila para bukas dahil ano, sila lang dito guys, sila lang mga anak ko ang ano, mag asikaso sa kanilang mga ano, mga para pag-aaral nila guys. So yun guys, iyan ang mga yung nanay nila guys, yun, no? Iyan ang mga nanay nila guys. So sila lang dito guys, wala silang nanay dito guys. Sila lang. Ito lang ang yung ano, panganay ko guys, oh. So yun lang guys. Siya lang ang mag asikaso sa mga kapatid niya dito guys. Sobrang kawawa naman sila guys. So hindi naman pwede guys na dito ako sa bukid dahil lalo na ano, na itong kamay ko ay na ano, na piang guys dahil sa ano, yung pagka-disgrasya ko sa motor. Napiang guys. So yun, hindi na ako pwede magbukid. Dito ko lang sila pinatira guys dahil doon sa syudad ay ang daming ano guys, ang daming mga pinagbabawal doon guys na pwede nilang gawin guys. So dito kay may bahay naman ako guys. So yun. Dito guys. So, ano, mga uniform yan guys, mga pang yan pinagbili, pinagbinta guys. Mga uniform yan nila bukas, nahanda na dahil magpasok ka na. So yun guys. Today is Monday man o holiday ito. Ang awang panahon guys. Ang sama ng panahon katulad ng mukha niya. Ang sama. So yun guys. Oh. Grabeng ulan guys. Yung ating motor guys. Ayan, sa park. Ayan. At ang isang motor ko guys, ito guys, yung isang motor. Itong motor na yan guys, yung black ay yan ang sasakyan nila bukas sa kanila pupunta sa paaralan. Yung panganay ko lang ang magdala. Siya yung driver. At may kasama na siya yung kapatid niya, mag grade 7. So mag grade 7 na yung kapatid niya guys. So kasama na sila bukas mag-aaral sana ano, walang ulan at Walang bagyo bukas. First day of school bukas. So, ang isa ang mag grade 11. Tapos yung pangalawa ay mag grade 7. So yun guys. Ang kawawa dito guys kay ano siya. <laughs> Siya guys. Ang kawawa dito guys kay ano siya lang maiwan sa bahay dahil yung mga kapatid niya ay maaga pang aalis dito, mga alas 5, alas 6, aalis na. Papuntang paaralan, tapos siya ay elementary, tulog pa yan. So ano, handaan na lang ng mga pagkain guys, parang manok. <laughs> Andam na lang mga pagkain niya guys. Pag mata niya ay maligo na lang. Pero kandingon mo to guys. Kandingon, hindi na maligo, klaro kayo. Ditso nag-ilis. So, Yan ay bahala.
Pa umar ka.
Pero bright naman to guys, kahit wala ako guys. Wala ako guys. So ito, honor pa niya guys. So yun oh. Yung ito guys. Ito. Kobe. Transcript recognition. Honor yun guys, honor. At ito yung mga ano guys, oh, yung mga achievement niya guys, oh. May medal, dalawa. Tapos tatlo. Yung may ano, Jasmine yan guys, oh. Ito yung mga ribbon nila guys. Ito graduate nito guys. Graduate. Oh, ito yung mga achievement nila guys. Oh. Kahit na wala ako guys, sila lang dito guys ay honor naman sila guys. Hindi naman sila ano, mga black ball sa pag-aaral. So you know, may mga katunayan naman guys nga mayroon silang ano, talent, 'yon, mga talent. So tayo ngayon ay mag ano guys, tambay-tambay muna tayo dito sa bukid. Dahil ano, at hindi naman tayo makapaggala guys sa bukid kasi ano, ang ulan. Napakalakas ang ulan. So yun. Tambay muna tayo. So, maabangan ng mga gagawin namin ngayon. Meron kami gagawin. Salamat sa mga
Ito yung baho na rin guys. Nakaihaw itong manok sa silingan. Ayan siya kaluto. Ayan siya ang baho dakwa. Sangat sangat siya na guys. So, okay yun. Okay, okay. Ito. Ano guys, kaluto. Ulo ko yun. Ay, mga manok yun siya. Ayan, kaya ito siya. Og.
Tangan na si
Sa pagbalde. Gas.
Okay, magpahiwa ng magic sarap. Sarap. Lasa.